Itsura ng katawan ni Antonette matapos magpa-lipo, viral.
Usap-usapan na naman ngayon ng mga madlang netizens ang fiancé ni Whamos Cruz na si Antonette Gail del Rosario. Matapos niyang ang ipakita sa publiko ang resulta ng liposuction na ginawa sa kanya, merong kayang nagbago sa katawan ni Antonette matapos itong sumailalim sa operasyon. Halos mahigit isang buwan na nga ang nakalipas mula nang sumailalim si Antonette sa BBL procedure. Ang BBL o Brazilian Butt Lift Procedure ay isa sa pinakapopular na pamamaraan na cosmetic surgery kung saan tinatanggal ang taba sa hips, lower back thighs, at abdomen ng isang tao sa pamamagitan ng liposuction. Ang nakuhang taba mula sa katawan ng nagpapa-BBL ay pinupurify naman at inihahanda para i-transfer o i-inject sa kanyang puwet para lumaki at mag-improve ang hugis nito. Nang makaraan lamang na una nang ang sinabi ni Antonette na kaya siya sumailalim sa BBL ay dahil sa insecurity niya sa kanyang pangangatawan. Simula kasi nang mabuntis at manganak, nagbago ang body figure ni Antonette. Matapos tumaba o madagdagan ang kanyang timbang, inamin ni Antonette na labis nakakabawas sa kanyang self-confidence ang mga natatanggap niyang comments mula sa mga netizens na mukha na raw siyang balyena. Ani Antonette, "Oo guys, maging kontento tayo kung anong meron na tayo, pero yung katawan ko talaga is yung pinaka-insecurity ko sa buong buhay ko, kasi nga umatake yung postpartum ko, syempre kakapanganak ko pa lang, tapos tinakatakot ko na hindi na babalik sa dati yung katawan ko, and yung mga komento, nagpadala ako sa mga comments na ang taba ko na daw, balyena na raw ako ganon, may takot ako sa sarili ko na sobrang taba ko na talaga, at hindi ko na makontrol yung pagkain." Samantala, na-achieve nga ba kaya ni Antonette ang kanyang dream body figure matapos magpa-lipo? Kamakailan lamang, ay ipinakita ni Antonette ang kanyang body transformation makalipas ang 5 linggo mula nang magpa-lipo siya. Sa isang TikTok video kasama ang kanyang doktor na si Doc Yapi ng The Icon Clinic, ay flinex ni Antonette ang kanyang hourglass figure. Talagang kitang-kita nga ang glow up sa kanyang katawan kung saan lumiit ang kanyang bewang, lumapad ang kanyang balakang, at lumaki ang kanyang puwet. Ngunit maraming netizens ang nagsasabing parang wala raw nagbago sa katawan ni Antonette pagkatapos niyang magpa-lipo. Sa katunayan, hindi nagustuhan ng ibang netizens ang kanyang body transformation ngayon, at ikinumpara pa siya sa vlogger na si Toni Fowler. Samantala, narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens.